Inihayag ng Department of Foreign Affairs na patuloy pa rin na nakamonitor ang Embahada ng Pilipinas sa Tripoli sa mga Pilipino na kasalukuyang nasa Libya. Ayon din sa D F A, tinatayang nasa isang libo isang daang Pinoy workers ang nasa Eastern Libya kung saan nasa kabuang siyam na po dito ay nakatira sa lugar na tinamaan ng Bagyong Daniel. Base sa inilabas ng Philippine Embassy ng Tripoli sa isinagawang Assistance to National Mapping noong Agosto twenty hanggang twenty-four taong kasalukuyan, nasa tatlumpung Pilipino ang nasa distrito ng Dema, limampu ang nasa distrito ng Habel at sampu naman ang nasa Tobruk. Kinumpirma din ng D F A na karamihan sa mga Pilipino na nasa Libya ay nagtatrabaho bilang nurses at clinical instructors. Sa ngayon, mga Filipino nurses na nasa Libya ay patuloy na nagtatrabaho sa mga ospital doon. Inilipat din sa matataas na lugar ang mga Pinoy nurses ng hospital management. Aminado din ang D F A na pahirapan na rin ang komunikasyon sa Libya dahil sa hindi pa naibabalik sa normal ang supply ng kuryente dulot ng bagyo. Sa isang press conference, sinabi ni Overseas Workers Welfare Administration o O W A Administrator Arnel Ignacio, sa ngayon ay wala pang nailalagay na O W A personnel sa Libya.
Kasi merong mga lugar na wala pang presence ang ah, D M W at ang O W A. So dito sa mga lugar na ito, mga bansa na to, ang embassy ang ah, siyang ah, namamahala.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Charlotte nag-uulat, S M N I News.